Good morning guys. Tayo po ngayon ay naglalakad muna palabas. May good morning, good morning sa inyo. Exercise muna tayo palabas. At uh, kukunin lang natin yung sasakyan na nasa ano, pagawaan. <laughs> Kaya lakad muna tayo ngayon. Hindi tayo makapagdala. <laughs> Dahil uh, yun nga, yung pinagawa nating sasakyan. Ayan. Kukunin natin. Yan, good. Good morning, good morning, good morning. Tayo po ngayon ay maglalakad muna. Pupunta tayo sa pagawaan. Daming bulaklak ngayon guys, ayun oh. Namumulaklak yung fire tree. Ayan. Medyo mainit dahil alas nuwebe na, ay media. Puntahan muna natin yung pinagawang sasakyan. Kaya naglalakad tayo ngayon. Ayan. Kasama na rin dito guys ang ano, exercise para tanggal yung ating mga toxic sa katawan. Tagal na rin hindi natin nakapag lakad-lakad, gawa ng puro sakay tayo. Puro sakay ang ginagawa nating mga nitong mga nakaraan. Puro biyahe. Yan. Yan. Grabe, pulang-pula. Pulang-pula ang ano, fire tree. Pulang-pula. Pati yung Bermuda namumula. Hmm. Yan.
Grabe yung dinadaanan natin. Puro ano, namumula na. Dito wala. Kasi eh, iba naman to, akasya naman to guys. Yan. Sa gitna, akasya. Hmm. Medyo malayo-layo din yung lalakarin natin. Pero okay lang kasi malilim naman. Dito, medyo malilim na. Ah, bagong gawang bahay. Ito, bagong gawa rin to. Bahay na yan. Puti. Ang mahirap dito guys kasi walang tricycle dito. Pag ano, kailangan mong maglakad. Ganito, kalayo. Mga kung susumahin guys, eh, nasa ano rin, halos isang kilometro. Hindi, mga isang kilometro nga yung nilalakad ko pala. Hanggang kasi dalawang gate ito eh. Yan. Dito, medyo mainit na. Medyo napasubo tayo sa init guys. <laughs> Yan. Bihira tayo mainitan. Kaya magpapainit muna tayo. Yan, pinapaganda ng mga bahay dito. Isang kilometro. Talaga. Mabilis-bilis na nga yung lakad ko ngayon.
Pero okay lang to kasi patag. Hindi katulad yung sa lugar nila misis. Grabe, sobra. Ang tarik ng daanan guys. Yan, medyo malapit-lapit na tayo. Sa unahan kakaliwa tayo, gate na naman ulit. Yan, malapit na tayo sa gate ng palabas ng gate. Nasa labas na tayo guys. <laughs> Oh. Labas tayo. Antay tayo ng, antay tayo ng tricycle dito guys. Medyo matagal din pala magantay dito guys. Ayan, ay, medyo matagal din pala rito magantay ng tricycle.
Ayan guys, uh, kababa na tayo ng tricycle. <laughs> Ah, lakad ulit. Ah, kasakay ulit tayo. Ah, tricycle. Ah, sa haba-haba ng panahon guys. Matagal din tayong hindi nakasakay ng tricycle. Dalawang taon yata. Ngayon lang ulit. Dahil puro sakay lang ang ginagawa natin eh. Ay, dito nga ako. Dadaan. Mainit. Eh. Sakay na naman tayo ng jeep. Ayan guys. Jeep papuntang Santa Rosa. Yan, lakad ulit. <clears throat> Sobrang init na guys. Lapit na tayo sa ano, paggawaan ng Cefiro. Ayan. Kaya nandito na pala tayo.
Yeah. Ay.
Yung buntag.
Maayong buntag, bud.
Sunod, sunod, sunod.
<laughs>
Hindi kayo.
Dami. Eh. Okay na ni?
Tapos, ah...